Eto na nga yung pinausukan naming smoked meat dito sa aming 13th floor. Graman kasi ba? <laughs> Naalala nyo nga dun sa aking mga past vlog na marinate nga kami ng karne. At ito naman yung balde nga na kinuha ko nga sa may baba nung hinatid ko nga si Darling Dumay. Saka naman namin tsinagang gawing smoker meat ba, kasjay. So ayan, sumakses naman itong smoker meat namin. Di lang namin alam kung sumakses ba yung lulutuin namin dyan, kasjay. So ayan, dito nga kami natambay kapag pa-sunset na nga kasi why not, super duper ganda naman kasi. Oh yes, kasi meron kami mountain view, sunset view, at La Trinidad view, strawberry farm view, kasjay. And by the way, nasa isang oras nga pala namin itong pinausukan at naging ganito na yung itsura niya. Sabi ko, ayoko pang paupuyin ito at ayoko ang ma-overcook kasi gusto ko medium rare lamang. O, di ba akala mo steak yung niluto ba, kasjay? <laughs> Pero hindi ko naman akalain na kinagabihan ay meron palang nakialam dito sa aking ini-smoke meat. Kinabukasan, nung umulan, tsaka ko naman naalala na meron nga pala kaming ini-smoke meat ba. At ay naapo, bumalik pala ang dada para naman apuyan nga itong aming ini-smoke meat. Kaya naman, ayan, nakset, ante. <laughs> Pero sabi naman, sa labas nga lamang to nag-uling-uling, pero pwedeng-pwede pa ito. Tostado kumbaga, pero pwedeng-pwede pa, kasjay ba? <laughs> So, ayun na nga, medyo nagdadalawang isip nga ako kung pwede nga ba talaga to kasi tignan nyo naman, malapit nang mag-uling. Pero sayang naman, kaya why not coconut ilaban natin. Ayan, unang slice pa lang, overcook na agad yung ribs. <laughs> Pero itong pork belly, may kasabihan, don't judge by its cover. Ramanan muna bago mag-judge ba, kasjay, charis. Wala naman ako masay, kundi quality kasakmol. Syempre, kami din nag-marinate dito ba. And isa lang ang masasabi ko, hindi ako arsab ba, kasjay. <laughs> At syempre, para mas sumarap ay maglagay tayo ng mga kaaniknikan. Naglagay nga kami ng sibuyas leaves, kamatis. Oh yes, hindi to pwedeng mawala kasi pampaganda ng kutis ba. Sibuyas na rin, mga kumarites, pampautog kano dayta. <laughs> Kaya sa mga ayaw tumakder yung mga ano dyan, sibuyas is the key ba, kasjay. O, di ba, kastoy lamang, nilagay lang natin sa isang bowl, tsaka natin pinagmix-mekos. Di na nga natin kailangan maglagay pa ng mga asin or mga kaanik-anikan na pampasarap pa kasi nga, di ba, na-marinate yan, tapos na-smoke pa. Pero yung kasama ko dito sa bahay, aswang ata kasi ayan, naglagay pa manen ng asin ba. Pero ako, para mas syempre, mas ganahan tayong kainin ito at mas sumarap pa, maglagay tayo ng chili oil, kasjay ba. And done, ito na nga yung ating in-upgraded smoked meat. O, di ba, ket anya ngay mabalin gayam nga ag-DIY uray adda jay balay. Kaya naman anya pay inaaramid nyo dyan, i-try nyo na nga rin ba, kasjay. Syempre, inspired ito sa ating idol na walang iba kundi si Itag TV ba. O, di ba, first bite, nag-imasen, quality kasakmol. Isa nga lang yung masasabi ko, hindi ako arsab, kasjay ba. See you next vlog. Bye, kasjay.